Wala nang intro-intro mga kaibigan, dire-diretso na tayo. Dito pa rin tayo sa bmegpowermaxx North Luzon Gamefowl Expo. Unang breeders booth para sa episode na to. Miguel's Game Farm, Nestor Macapagal. Ang mga dala niya, sweaters, grays, white kelso, dirty grays, at gold. Ang presyo, 8,000 para sa stag, 5,000 para sa pullets. So susunod na booth, Rolling Hills Game Farm, Gerald San Juan. Meron siyang dalang mga baby pullets at mga cockerels. So ang presyo, 3,000 para sa mga cockerels, 2,000 para sa mga baby pullets. Sa bloodlines naman, sweaters, Bostons, Grays, Gilmore Hatch, at meron din silang white kelso. Dito naman sa mga stags, 20K para sa mga brood stags, 10K para sa mga pullets na pure. Meron din silang crosses, 5,000. Next booth, JMH Game Farm. Ang mga dala, Signature Blacks. Ang trio nito, 60K. Ang mga broodstag, 35K. Ang mga pullets, 15K.
Susunod na booth, Ices Game Farm, James and Charles Wolf. So ang mga dala nila, mga black velcro, blue velcro, domes, piles, kelso, at grays. Meron silang mga pures at crosses. Meron din silang dalang mga baby cockerels at mga baby pullets. Ang mga presyo, Black Velcro 20,000 to 30,000, Battle Cross 5,000 to 6,000, Baby Battle Cross 4,000, Pullets na pure 10,000, ready to breed na yun. Next booth, Woy Game Farm, Will Jim Oy. So ang mga dala nila, sweaters at white kelso. Ang halaga, 15K para sa mga broodstag at 7K para sa mga pullets. Susunod na booth, PSN Game Farm, Philip Nugget. Etong booth na to, puro mga pullets ang dala. Sweaters at mga blacks. Bawat isang pullet, 10K.
Susunod na booth, 482 Game Farm, Bert Celine. Ang mga dala, sweaters at Boston Roundheads. Ang mga presyo para sa pure, 20K para sa mga broodstag, 10K para sa mga pullets. Ang mga cross na pullets, 7.5.
Meron po tayong pa-promo sa araw na ito. Ang Ginebra San Miguel Father's Day promo. Inaanyayahan po namin kayong lahat na bumisita sa kanilang booth, sa Ginebra San Miguel booth. Pumili ng 3 bottles of Ginebra San Miguel Pure Cleansing. May libre na po tayo Ginebra T-shirt or Ginebra Cap. Yan po, muli ko uulitin, pumunta lamang po kayo sa Ginebra San Miguel booth. Meron po tayong Father's Day promo. Mga kasama, Happy Father's Day po sa inyong lahat. Mamaya lamang po, alas 11.
Susunod na booth, Taxman Game Farm. Ang mga dala nila, Boston Roundhead, sweater, meron silang Boston Blacks, meron silang mga grays, at meron din silang dalang white kelso at mga domes. Ang presyo, 10K para sa mga broodstag. Ang mga cross nila, 7.5. Ang mga pullets, 5K.
Next booth, Sinukuan Game Farm. Malapit lang dito sa amin to, Arnel Tungkab. Ang mga dala nila, signature Sinukuan Dome, Sinukuan Whites. Meron silang dalang blue face at mga grays. Ang presyo, 20K para sa mga broodstag, 10K naman para sa mga pullets.
At hindi sila basta lang makilala at makakausap sa pamamagitan po ng ating industriya. Sila po ay mga kilalang breeders at endorsers. Isang bihirang pagkakataon po para sa mga kumuha ng mga alaga, magpapatuloy ng mga karanasan
So, 20 siya. 20. Etong blue face. Etong blue face na nabili na kanina.
ang mga taong nagtakda ng standard ng kahusayan sa larangan ng breeding So, naglalayong i-showcase ang BMEG products na tumutulong sa
Magkano? 27 din. Ah, okay. So, 20, 20, 20. Sold na blue face was 20.
breeding endeavors. Sa BMEG, hindi lang kayo gumagamit ng kayo na ay mag-partner sa isang brand na committed sa pagtupad ng inyong
Kung mapapansin nyo dito, yung kanilang naggagandahang mga trophy. Solid na trophy. Ito yung mga whites nila. Napakagaganda. So, paano ba yan? Mabibitin na naman kayo. Abangan nyo na lang yung next episode.
Paalam!